Pabili nga po ng tatlong itlog po. Magkano po?
Tatlo twenty-five.
Pabili nga po.
Salamat.
Paring, pabili po ng patis.
Ay nako! Hindi kami nagbebenta sa mga iglesia! Umalis ka rito! At baka malasin pa ang negosyo ko! Alis! Umalis! Alis! Nako! Ko, aga-aga!
Nang kami po magsimula ng magpadoktrina, unti-unti po namin naranasan ng buong pamilya namin ang mga pag-uusig.
Nung mabalitaan po ng mga kapitbahay, ng mga kakilala, lahat po, lalo yung tindahan, pag sa lugar namin, ayaw kami pagbilhan. Kaya minsan dumadayo pa kami sa malayo para bumili.
Pag bumili ka sa tindahan, hindi ka pagbibilan. Pagsasaran ka po ng tindahan o kaya tatalikuran ka ng tindera. Kasi po, Yemilip yung tindahan eh. Yung dati naming reliyon eh. Malayo pa po kami, talagang isasara na yung tindahan.
Inuusig po kami ng mga kamag-anak namin, kapitbahay, kaibigan. Nilayan po kami ng lahat ng mga trabahador po ni tatay. Ang tatay po kasi, parang foreman po sa isang construction. Lahat po ng tinulungan niya, tinuruan niyang mag, mag-construction, iniwanan po siyang lahat.
May pangyayari din po sa eskwelahan na pinapasukan po namin eh. Hindi kami nakaligtas sa mga pag-uusig at pagsubok.
Anong nangyari sa'yo? Ba't puro kasugat, bunso? Halika nga dito. Almiya, kumuha ka ng martelyo at tatagawa ko sa nada. Ano bang nangyari sa'yo, bunso?
Pinagtulungan po ako ng mga kaklase ko, Nay.
Kumuha ka ng... Di ba ang bilin ko sa inyo, huwag kayong makikipag-away?
Hindi po ako nakikipag-away, Nay. Gusto ko lang naman po sumali sa kanila sa basketball. Sinabihan po nila ako si Raulo. Hindi daw po sila nakikipaglaro sa mga iglesia. Tapos, pilit pa po nila kinukuha yung bola ko. Eh, ayaw ko pong ibigay. Regalo po sa akin ni tatay yun eh. Yun po, binugbog po nila ako.